Ayan. Hello guys, good day. For today's video, magbibigay ako ng tips kung paano magparami, magpadagdag ng mga followers para ito sa mga baguhan and sa mga nagsisimula pa lamang and sa mga gustong magpadagdag talaga ng followers. Okay? Pinakauna talaga is mag-isip. Mag-isip kayo at gumawa ng magandang content para nang sa ganon makakuha kayo ng super legit, no, and organic na mga followers. Yung tipong magugustuhan dahil sa nagustuhan nila yung video mo, manunood at manunood yan sa mga post, sa mga videos mo. Okay, so yun yung pinakauna. Lalo na pag may magba-viral sa post mo, sa video mo, yun, hahakot ka doon, makakakuha ka doon ng mga maraming followers. Okay, pangalawa, kung hindi ka man magkakaroon ng viral na video, pwede ka namang pumunta sa mga content creators, no? Makipagyakapan, makipagdikitan. And sa akin, pwede kang pumasok sa aking live dikitan gabi-gabi from 7 p.m. onwards, Pinas time. Only promotions yon, makakakuha ka talaga ng mga legit and organic na followers din doon, no? Kailangan mo lang makipagdikitan and kaibigan.